Da.
Madam, ano masasabi mo?
Ang masasabi ko,
After kain po namin guys, i-rate namin 1 to 5. Pre, kamusta ang overload ni Diwata?
Diwata?
Oh.
Ewan, di ko alam eh.
Di ba alam?
Malaki lang yung balok.
Ako hindi ko masabi, hindi ko ma-explain. Pero 1 to 10 i-rate ko
Ewan ko sa'yo. Gagi, mababas ka.
5. Hello mga kajamin, nandito po tayo sa kay Diwata Paresan po guys.
Upang maitaguyod ang kanyang pamilya, pawis, dugo at pangunguna upang lahat.
Tingnan nyo natin. Guys. Maya-maya, hinihintay ko pang kasama ko guys.
Kahit sarili, pinagkaitan para sa mga bagay na pangangailangan para rin may maibigay sa kanyang minamahal sa buhay.
Tingnan natin ang sa loob guys kung gaano talaga kasarap ang pagkain dito sa Parisan.
Salamat sa iyong paggabay, hindi lamang sa iyong mga payo.
Kami.
oh,
Wala pa pala yun.
bago amoy ano, para
Tikman namin ang Pares ni Diwata kung gaano kasarap guys.
Bago tikman mo si Diwata.
Ang pagkain. Order po kami ng yun.
Ay,
oh, gano'n talaga, mabaho
Hello, hi
na-vlogger ka pala, pare.
talaga.
po.
Hello.
Hi, guys. <laughs> Kunwari lang.
Naging vlogger ka.
135 po ang 130.
Merong 150 buto na ata before.
Ano, naging vlogger ka ngayon, pare ah.
Order po kami. Oo. Kanya-kanya vlogger lang. <laughs>
Enjoy.
Order po kami guys ng Pares. I-rate po namin kung gaano kasarap ang Pares dito ni Diwata.
Kasi dito, alam kong masarap o ano, marami ng order dito kasi.
Oo. Madam, ano masasabi mo?
Ang masasabi ko, wala pa akong masasabi kasi hindi ko pa
Naging vlogger ka.
Ah, oo nga.
natitikman. Ang masasabi ko lang, ang init, ang dami pila.
<laughs>
Pero kulang pa nga itong pila.
Oo nga. Ako first time ko lang pumunta dito.
Oh, first time.
Opo.
Dapat sa MOA kami. Kaso sabi ko, tingnan natin si ano. Ano ba?
<laughs> Kunwari pa, <laughs> vlog.
Hayaan mo lang.
May face mask ako.
For food and safety. Wala silang food and safety. Meron na tsaka dapat meron.
Kumain ka. Pag pinagano ka.
Wala. Alam na.
Guys, ang habang pila, guys. Ang haba. Yan ang lutuan ni Diwata, guys. Mga employees ni Diwata. Busy busy.
Laki pre oh. Ano lang kakainin ko, ikaw? <laughs> Ayan na.
Guys,
Tapos na yung pares.
titikman natin ang pares ni Diwata kung gaano.
<laughs> Laki Diwata.
I-rate po namin 1 to 10.
<laughs>
Ngayon,
Laki oh. Ay na, laki.
guys.
Pero wala pa ito suka? Hindi makita sa camera, pre. Pre, kumuha kay Diwata.
Hi.
<laughs> Wala kay Diwata.
Sarap.
Laki, ano mo.
Ha? Punta.
Ang init.
Ha?
Init.
Super rami ditong tao, guys. After kain po namin, guys, i-rate namin 1 to 5. Ang parisan ni
Kano kay Diwata?
ang pares ni Diwata.
Pre, kumusta si Diwata? Sarap ba si Diwata?
Nasa loob.
Di ba, pre?
Hindi ko alam kung, guys, tingnan natin.
Pero si Boy Abundansya pala.
Ah, si Boy Abunda nandito pala. <laughs>
Ano pre, kamusta?
Ha?
Sa akin, gagi.
Pre, kamusta ang overload ni Diwata?
Diwata?
Oh.
Ewan, di ko alam eh.
Hindi mo alam.
Basta malaki lang yung balong.
Ako hindi ko masabi. Hindi ko ma-explain. Pero 1 to 10 i-rate ko.
Ewan ko sa'yo. Gagi, mababas ka dyan.
5. Joke, guys. <laughs> Wala sila mag-bash. <laughs> Joke lang.
Pre, sabi nila si Diwata andyan daw, kaso lang nagpapahinga pa.
10 talaga. 10 talaga ang i-rate ko kasi masarap yung
Oh, huwag tayo maglokohan. Tayo maglokohan pare.
ang pares ni
Eh, si Diwata.
<laughs> Diwata. Ang sarap talaga, guys. Thank you for watching, guys.